Dito sa game na to, napamanghain taon yung kakampi ko dito. Hindi ko rin alam, ambot og ngano. Napatanong talaga siya kung ano daw yung sekreto ko, paano naging malakas ang sun ngayon. Kung gusto nyo ring malaman, abangan sa kalahati ng aking video. Doon nyo malalaman kung ano ba talaga ang totoong sekreto ko. Dito, sinabihan ko na yung hanabi namin na papunta na ako. Tatabangan ko siya kasi yung Mia, kukunin namin dalawa. Dapat ganyan kayo para aware yung mga kakampi nyo kasi magpabungol-bungol unya ba? Sus Mariosip kay bumakyad, may nuan siya. Yung nandito na ako, tsaka pa siya umalis. Safety first man di ay. Unang labas ng pagong mga doy, matik talaga, lagi nyo itong tatatandaan. Na andyan din yung kalaban yan kasi unang pagong yan eh, kailangan talaga makipagbardagulan ka dyan kaso kay peligro yung kahimtang ko, pero hindi ang ibig sabihin nun, basta-basta na lang natin ibigay yung pagong na yan. Papahirapan din natin yan. O kita nyo yung core nila, kapeligro na yung kahimtang yan, kaya may tsansa tayo. Pero bumalik din siya, kita nyo naman din, di ba? Hindi rin talaga sila basta-basta na ibigay yung pagong kasi kailangan yan sa unang turtle eh. Pangpaisog ba na o pangpakusgan? Kailangan lang natin yan mga yan, hadlukin lang natin yan para bumakyad yan sila. Meaning to say, ibig sabihin yung pagong, tsansa na sa atin ito mapupunta. Kana ba? Yung ano ba? Mindset ba? Mindset lagi. Hinayaan ko na yung mga kakampi ko kasi yung mga kalaban, maliit na lang yung kahimtang nila. O di nakuha natin yung pagong. Ah, natuwa pa sa atin yung Benedetta dahil sa ginawa natin doon. Na yung pagong, yung prioritize natin. Dapat ganyan din kayo mga doy. Tapos dito bumaba na ako at dahil may baler, tapos nakita ko yung kahimtang ng mga kampi ko, sumukol man. Ay, sumukol na lang din ako. Ay, unsa pa man di ay. O kita nyo, nahinay kan hinuan. Dito na naman, may pagong na naman. Eh, siyempre pwesto tayo. Uy, nakaabang lang pala hinuan sila dito. Sus Mariosip man hinuan eh. Kaya tamang backyard ako dyan mga doy. Kala siguro nila makukuha nila yung kahimtang ko. In your dreams mga doy. Kaya nilinlang ko sila dito. Tumuyok ako kasi papunta ako sa pagong. Sus, kay di aman hinuan si Baler. Impas. Ang sipag din talaga ng Terizla, bumasag in taon ng tore. At dahil mga magahion yan sila mga doy, kaya tamang micro-micro lang tayo dito. At andito din yung dalawa kong kakampi. Meaning to say, ibig sabihin yan mga doy, kailangan talagang may mapitas tayo dyan. O kita mo, nabuga. Pag mga magagahion talaga yung makatapat nyo mga doy, microorganism lang gamitin nyo. Mindset ba? Mindset lagi. Yung Julian, hindi na rin talaga mapigilan ng mga kakampi ko dito. At dahil nararamdaman ko yung kahimtang niyang wala na tong skill mga doy, sinudlal ko na siya.
Ganyan lang talaga dapat. Mindset ba? Mindset lagi. Lang tawa ragod. Tapos nakita ko yung Mia dito, parang poste lang yung taon mga doy. Kaya ang ginawa ko sa poste na yan, ah goy, pinatumba ko na yung taon. Ganyan lang din mga doy. Tapos yung baka, sobrang gigil na sa ako ah. Naglagay na yung taon ng red carpet mga doy. Ang hindi niya alam, hindi ko naman talaga yan siya susukulan talaga muna kasi maghahion yan oh, tapos may baler pa. Ay baka maprito tayo dyan. Kaya ang dapat gawin dyan, backyard. Tapos sabi ng Mia, tinarget ko daw siya. Hindi kita tinarget doon, nilak lang kita. At yun ang sinasabi ng Benedetta kung ano daw ang sekreto ko, bakit malakas ng sun ngayon. O sige mga doy, sasabihin ko na sa inyo kung ano talaga ang totoong nangyayari, bakit malakas talaga ako. Hold on, kapit lang kayo. Ganito kasi yun mga doy. Basta ako, bumuna lang ako sa bunal ng sana yan. Tapos hindi ako nagtatawas, kaya malakas ako. Kung gusto nyo ring maging malakas mga doy, gayahin nyo lang yung diskarte ko para magiging malakas din kayo. Napaka-basic lang yung taon talaga yung ginagawa ko mga doy. Sa totoo lang talaga. Tapos yung mga kalaban ko dito, parang mga kuto talaga sila. Nagtapok-tapok na in taon sila. Sus Mariosip naman in taon kayo ni. Parang nakaabang in taon kayo sa ayuda. Tapos pag hindi mabigyan, magagalit kayo. Sabihin nyo kung mga kamag-anak lang binibigyan sa ayuda para makakuha niyan. Huwag na kayong magagalit kasi hindi naman kayo kamag-anak eh. Basta yung sinasabi ko sa inyo mga doy, yun ang mahalaga. Para sa ganun, ah, marinig nyo rin yung victory.